Hello guys, good afternoon. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin ay muli na naman tayong nandito sa ating ibunan para po pag-usapan natin yung request ng dalawang subscriber natin na si ano, nagkodigo po talaga ako kasi medyo mahaba yung pangalan nila, na si Arlie Rocamora at kay Sir Miranda Marvin. Ayan, nag-comment po sila dun sa last vlog natin. Nagtanong po sila kung paano daw po yung procedure natin ng pagkakabit ng mga leg band dito sa mga African lovebirds natin at kung ano daw po ba yung tamang procedure ng pagpapaposter dito sa mga project natin na African lovebird. Pero bago tayo pumasok doon ay magsha-shoutout muna tayo. At eto rin, nagkodigo rin ako kasi napakarami nila. Anim yata sila. Sorry, apat po sila. Ayan, special shoutout po kay SMMFF Bird, tapos kay J. Garcia from Makati, Guadalupe. Special shoutout kay Miss Tisong Mangyan at kay tawag dito, Ropero World. Ayan, shoutout po sa inyo at maraming salamat po sa inyo sa patuloy na suporta nyo sa ating channel. Let's go! So ayun guys, no, gaya po ng dati ay muli na naman tayong papasok dito sa ating colony para po pag-usapan yung concern ng dalawang subscriber natin about sa mga ibon natin. At eto nga, kinuha ko yung leg band organizer ko para po ma-flex din sa inyo at masabi kung ano ba yung size na gamit natin sa mga African lovebirds natin. At gusto ko lang i-flex sa inyo, ito, kumuha ako ulit ng dalawang sakong kusot dun sa shop. Humingi tayo kasi napakarami nilang kusot kahapon. Actually, wala na lang ako lalagyan. So, etong dalawang sako lang ang nakuha natin. So ayun guys, napapasok na po tayo dito sa ating colony para nga po pag-usapan yung concern ng dalawang subscriber natin patungkol po dito sa mga alaga nating ibon. At samahan nyo na rin ako dahil ilang days na rin etong mga hinihintay natin. Sasamahan nyo na rin ako, tulad po na sabi ko nung sa last vlog natin ay magkakandaling po tayo ngayon kasi medyo makulimlim din ang panahon, napakasarap ng hangin dito sa ating ibunan. Kaya excited na rin ako na magkandling at para malaman po natin sabay-sabay kung meron ba mga fertile sa mga project natin. So ito guys, kumuha po pala ako ng sample na na inakay natin. Base po sa tanong ni Sir Arlie kung paano daw ba yung tamang pagkabit ng mga leg band at pagcategorize. Base po sa mga ibon natin, sa mga African lovebirds na to ay meron po tayong dalawang klaseng size ng leg band. Kung di ako nagkakamali, isang 4.5 tapos isang 5 mm. Ayan. So ang gamit po natin ngayon is 4.5. Depende na lang po yan sa breeder kung anong gusto niya. Pero para sa akin, ito pong 4.5 ang gamit natin kasi tulad niyan, kung makikita nyo, Nasa 3 weeks na siguro itong ano na to, itong ibon na to, pero hindi na natatanggal itong leg band na ikabit natin. Kaya ito rin ano, maging aware din kayo. Pag 4.5 yung gamit nyo na leg band is maging aware po tayo sa mga inakay natin sa paglaki nila, kasi pag lumaki pa to ng isang linggo is hindi na po natin masusuot itong 4.5 na leg band na gamit po natin. Unlike dun sa ano, 5 mm na leg band, kahit matured po yung ibon is masusuot nyo pa siya kahit nasa flight na siya or kahit nawalay na siya, ay masusuot nyo pa po siya kasi kadalasan gumagamit doon yung mga breeder na tawag dito, busy sa ano, sa trabaho, tapos hindi masyadong namomonitor yung mga ibon nila, kaya yung ano, ginagamit nilang leg band is mga 5 mm. Pero tayo ay 4.5 mm kasi halos nandito naman tayo daily sa bahay, tapos tayo din na nagpapakain sa kanila. Ang ayaw ko lang sa ano, sa 5 mm, yun nga po, kahit matured na yung ibon is masusuot mo pa rin siya. So meron na kasing ano, meron na akong narinig na kwento, merong nabentang ibon, tapos yung ibon namatay. So yung leg band na 5 mm is tinanggal, and then yung singsing is sinalpak po sa kabilang ibon tapos ibinenta. Ang mali pa doon or masama pa doon is nagka-issue yung ibon. Ngayon, binalikan ng buyer yung ano, yung breeder, kung ano yung nakapangalan dito sa aviary na walang kaalam-alam. So yung ano na yon, yung breeder na yon is ano, tawag dito, napahamak ng ano, ng walang kaalam-alam dahil lang sa leg band. Kaya ayaw ko pong gamitin yung mga 5 mm kasi pwede kang magka-issue, lalong-lalo na at hindi naman po talaga natin maiwasan sa mga ibang ano, mga ibang breeder na nanloloko. Ayan, so ito yung gamit ko na ano, 4.5, at least kahit papano maging aware lang tayo sa paglaki niya. Pero pag once na naisuot na natin ito sa paa ng ano, ng mga ibon natin is hindi na po talaga siya matatanggal. So ito po pala yung ano, yung leg band organizer ko. Ayan. Medyo paubos na rin yung ano, anim na rin yung natitira sa ano, sa mga leg band natin. Kailangan na rin natin magpagawa kay Sir Sak Malone. Ito yung dating logo ko. So nakalagay sa leg band ko, ayan siya oh, makikita nyo guys. CJC, tapos yung number niya dito, 345, 346, 347, magkakasunod po yan, naka-organize po yung ano, mga leg band natin. Kaya kunwari, pag may limang sisiw or let's say dalawang sisiw yung inakay natin, yung leg band nila is magkasunod talaga. So hindi tayo malilito. At the same time, meron po tayong record sa kanila kahit hindi magkasunod yung leg band nila is hindi po tayo malilito dahil meron po tayong ano, hard copy pagdating sa mga ano, mutation or ID ng mga ibon natin. Pagdating naman po sa pagsusuot, yun nga rin, base rin po sa ano, sa concern ni Sir Arlie, ayan, tawag dito. Hawak ko po kasi yung ano ko eh. Ayan siya, oh. Pagsamahin mo lang itong ano, itong Tawag dito, wala kasi akong sample guys kasi hindi pa pwedeng suotan ng mga leg band yung ibang inakay natin. Ayan. Pagsamahin nyo lang po itong tatlong daliri niya na mahaba. Ayan. Tapos ipasok nyo yung ano, magkakasabay yung leg band na gamit natin kung ano man yung size. Tapos nahuhuli to. Ayan, yung nasa ano, likod na daliri niya. Pag naipasok nyo na po to dito sa ano, sa pinaka tawag dito, pinakasiko ng ano natin, ng ibon is hilahin nyo po silang sabay-sabay itong tatlong daliri niya. And then ipasok nyo po ang huli itong daliri niya na nasa likod. Ayan, ganun lang po kadali magkabit ng leg band at hindi ko po mai-demo dahil yung kapatid nito is hindi pa pwedeng suotan ng leg band. For sure matatanggal lang. Siguro mga 3 or isang linggo pa bago tayo magkabit ng leg band sa kanila. About naman po sa concern ni Sir Marvin patungkol sa mga itlog, kung ano ba yung tamang procedure ng pagpapaposter ng mga ano natin, ng mga itlog or yung project natin sa mga ibang pang-foster natin. So ngayon guys, no, hindi pa ako magpapaposter ngayon, pero i-try natin paliwanag ng maayos para kahit papaano maintindihan po natin, lalong-lalo na si Sir Marvin at yung mga ibang kaibigan po natin na baguhan po pa lang sa pag-iibon. Dito to guys, no, example lang po natin itong cage number 8. So ngayon, nag-late po sila ng ano dito, ng December 13. Ayan, December 13 nag-late po sila. Ang ginagawa ko kasi guys, bago ko po sila ipa-foster is inahayaan ko muna sila at least 2 weeks dito sa parents niya para po mag-candle, tapos malaman po natin kung may fertile at kung ilan yung fertile para po malaman natin kung ilan din yung ililipat natin. Tulad ngayon, hindi ako sure kung nadagdagan pa po yung ano, yung mga itlog nila, pero let's say na meron po silang 4 na itlog tapos fertile lahat. Ang gagawin ko guys is titignan ko po yung ugat nila. Malalaman naman po natin pag inilawan natin yan ay magkakaiba yung laki ng ugat nila. So tulad po na sabi ko, kunwari 4 yung itlog nila, hanapin nyo po yung magkasing edad. Pero kung halos naman pare-pareho naman yung ugat nila, is pwedeng-pwede nyo naman pong ilipat ng sabay-sabay or pagsamahin sa iisang foster parents natin. Tulad ngayon, nag-late po sila ng ano, ng December 13. Actually, napakaraming kasabay nito guys, papakita ko sa inyo. Ang gagawin po natin noon ay hahanapan po natin sa mga pang-foster natin or kahit breeder, depende po sa inyo kung gusto nyong gamitin or itry na bumuhay ng mga inakay itong mga ibang breeder natin. Kagaya dito guys, oh, nag-late din siya ng December 13, itong cage number 28 natin. So ang breeder po natin dito is Green Ewing, Split Opa, Split Ino, tapos yung pares naman po niya is Green Pastel Opa, Split Ino. So ang project po natin dito is Lutino Opa, tapos mga pastel, post-ino, ganyan. So dito guys, nasa sa akin na lang, nasa sa atin na lang po yun kung gusto mong ilipat dito pag time na nagpapaposter ka na. Ngayon naman, yung mga itlog nito ay depende na rin po sa inyo kung ipamimigay nyo sa mga kaibigan natin na gustong mag-project ng ganito or gusto nyong itapon. Ayan, depende na rin po sa atin yan. Pero kailangan mo rin mag-monitor, lalong-lalo na itong mga pang-foster mo is first time nilang bumuhay or mag-alaga ng mga inakay. Kaya maging aware din po tayo. Pero tulad po na sabi ko is napakarami nilang kasabay. Ito, merong kasabay ito, December 13. Tapos dito sa baba, meron din itong gamit natin na pang foster na napakadali lang kung ipakita sa inyo sa vlog natin. Ayan, so ang parisan natin dito is back to back OPA split PF na. Itong parisan natin na to is proven na rin. So ang plano ko dun sa cage number 8 na yon, dito ko ipalimlim yung mga itlog nila. Ngayon ang gagawin natin, magka-candle tayo mamaya, pero hindi pa natin sila ililipat. Titignan natin kung ilan yung fertile at kung ilan ba yung ano or kung ano ba yung magkakasing edad sa mga itlog nila para po mailipat natin dito. Let's say apat yung itlog nila, siguro dito ko na lang sila ilalagay lahat para kahit papano hindi naman po tayo masyadong malito or kailangan maging aware na lang tayo kung bubuhayin ba yung ano, yung mga itlog na ilalagay natin dito or kailangan din natin ilipat sa kabilang ano pang foster natin. Kasi meron na rin po kasi nangyari sa akin. Kunwari linipat ko dito, ilinagay ko dyan, tapos kahit na proven na siya is hindi na po nilimliman yung mga itlog. Buti na lang meron tayong ibang option sa mga ibang ano natin, mga ibang foster natin na pwedeng panglipatan just in case na magloko itong gagamitin natin na pang foster. So buti na lang guys, no, ang daming kasabay ng ano, ng mga project natin dito sa mga pang foster natin. Pero minsan or madalas hindi talaga sila nagsasabay. Kaya kung may tatanyo rin guys, ano po ang gagawin natin doon pag hindi nagkasabay yung pang foster natin? Actually guys, no, naipaliwanag ko na po ito sa mga previous vlog natin, pero pagkukwentuhan pa rin po natin ngayon. Example po ulit natin tong cage number 8. Ayan, December 13, nag-laid po siya. So, halimbawa, na nauna ng isang linggo to sa mga pang-foster natin. Sa totoo lang guys, no, kahit isang linggo, yung maximum, no, maximum na isang linggo, kahit ilipat mo pa dito yan, basta magaling yung ginagamit mo na pang-foster, is bubuhayin niya po yan kasi hindi lang po isang beses o dalawang beses ko nang tinry na nauna yung mga breeder natin or yung project natin kaysa dun sa mga ano, sa mga ginagamit natin na pang-foster, kasi hindi naman po talaga natin maiwasan na lagi silang nagsasabay mag-laid sa pagbe-breed. So ayun, na-try ko po yun. Isang linggo yung pagitan, nagpalimlim ako ng mga project natin sa mga ibang pang-foster natin. Ayun po, tulad ng sabi ko ay nabuhay at napisa naman po lahat yung mga itlog na pina-foster po natin. Ayun, since na nandito na rin tayo guys, no, gaya po ng sabi ko ay samahan nyo na rin po akong mag-candle sa mga project natin. Meron tayong sisilipin dito ng dalawang box. Itong case number 8 saka itong cage number 24. So ilang araw na rin sila ngayon, magti 10 days na sila. Siguro meron ng fertile. Sana may mga fertile sa mga itlog nila. Kaya samahan niyo ako para mag-candling sa mga project natin na to. And guys, kinuha ko lang itong ladder natin para umapak tayo dito sa yan, sa first step niya para makita po talaga natin na maayos yung mga itlog nila. So ngayon, Miyerkules ngayon, December 13, nag-laid po sila. Actually guys, sabay-sabay tayo ngayon. Ngayon ko lang sila sinilip or magka-candle sa kanila. Kaya samahan nyo, kakatukin natin yung project na to na Aqua B1 Dan Follow. Sana may fertile. Ayan, istorbohin muna natin siya. Ayun yung breeder natin, no? Ngayon, palalabasin natin sila unti-unti. Baka masipa yung mga itlog. Ayan, at kinuha ko na rin itong flashlight natin. So, meron silang apat na itlog. Ayan guys, so kung makikita nyo. Ayan, iilawan natin. Titignan natin kung may fertile na sa mga itlog nila. So, unahin natin to. Clear pa siya. Ayan, clear pa siya. Pero ito, wow! Meron ng isang ano guys, oh, meron ng isang fertile kahit 10 days pa lang sila. So, hoping na humabol pa itong dalawang itlog. Pero itong isa naman, titignan natin kung ano na. Kung meron ng ano, ayun! Dalawa na yung fertile sa mga project natin guys. Itong ano na to, itong Aqua B1 Dan Follow na project po natin. So napakaganda po ng kondisyon nila. Pasensya na kayo, medyo sumisit lang po ako dahil baka may stress po sila at kinabukasan tatabunan yung mga itlog nila. Huwag naman po sana. So ayun yung project natin, no. Nakakatuwa naman kasi basal pair itong mga to. Nakita natin na yung kondisyon na ginawa po natin sa kanila is maganda. So next tayo guys, no, pupunta tayo dun sa kabilang cage. Kukunin ko lang itong ladder natin ulit para may apakan tayo dito sa cage number, ayun, 24. At saka pala sisilipin na rin natin yung sa dulo doon, yung last chance natin na breeder na hindi pa nagpe-fertile. Hindi ko pa rin siya sinilip. Samahan nyo rin ako dito sa cage number 44. Pero uunahin na rin po natin itong cage number 24. Yun nga pala guys, no, ito. Nag-fertile na siya ngayon. Pero hindi ko muna sila ililipat. Siguro plano ko mga 2 weeks na or katapusan na pagbalik na namin kasi uwi po kami ng Tarlac. Pagbalik natin, December mga 27 or 28, doon na lang po natin sila ililipat at pipili po tayo dito ng magaling na pang-foster dito sa mga ano natin, sa mga ibang cages natin. So ngayon guys, nandito tayo sa ano, cage number 24. Ayan yung project po natin na to na back to back OPA PSL. Nasabi ko na rin po ito na itong mga breeder natin na to is proven na, pero hindi pa rin tayo makakasigurado kahit na proven na ay meron pa rin pong pagkakataon minsan na infertile yung mga itlog nila. Kaya ngayon, samahan niyo ulit po ako para mag-candle kung ilan na ba yung fertile or kung may fertile ba sa mga itlog nila. Silipin natin kung ilan yung itlog. Ayan, apat din po yung itlog nila. Tapos, iilawan natin. Ayan, para makita natin. Medyo palobat na po itong pen light natin. Ayan. Tignan natin kung ilan yung ano. Ayun, meron na rin isa. Tapos, clear. Dalawa. Kaparehas ng ano, yung status nung nandun sa cage number 8 natin. Meron na rin dalawang fertile dito. Tapos, yung dalawa naman is clear pa. Pero, sana nga ay humabol pa yung ano, yung dalawang itlog kagaya nung nasa kabilang cage natin. Ayan, so napakaganda rin ng condition nito guys, no? Itong cage number 24 po natin na back-to-back PSL. Ayan, so itong cage number 24, nag-lay din po siya ng ano, ng December 13. Buti na lang po ay maraming kasabay itong mga project natin dito sa mga ginagamit natin na pang foster. So meron silang kasabay na isa, dalawa, tatlo. Tatlong pang foster na ginagamit natin na pwede po natin gamitin. At dito guys makikita nyo, December 12. Ayan, isang araw lang yung pagitan. Kaya pwedeng pwede rin po natin gamitin yan pang foster dito sa mga project natin. Sabay na rin po pala natin to, nakita ko rin. Hindi ko rin nasabi sa inyo kanina. Itong case number 32 po natin, nag-lay din siya ng December 13. Ang daming magkakasabay sa mga ibon natin. So pwede na rin tayong mag-candle dito. At itong breeder po natin na to is proven na rin. Hindi lang po natin alam kung meron ng mga fertile sa mga itlog nila. So ngayon, meron silang dalawa pala yung itlog nila. Actually guys, ito, yung first egg nila dapat tatlo to. Yung first egg nila, ayun, nag-lay siya dito sa may flooring ng cage nila. Ayun, nabasag. So ngayon, dalawa na lang yung ano, yung natirang itlog nila. Di natin alam kung madadagdagan pa. Pero buntis pa yung ano, buntis pa yung hen natin. Ayan, yung Parblue Opa Postdan. Sana mag-laid pa siya at para kahit papano is mailipat po natin sa ibang pang foster po natin. Ayun, titignan natin kung may ano, kung may fertile na. Yung isa is clear pa.
Tapos, ayun, fertile din yung isa. 1:1 yung status nito guys. So, yung dalawang cage naman is 2:2. Ayan, so meron na din fertile dito. Itong itlog na to ay pwede natin ano, actually pwede natin isama dito sa mga PSL natin kasi maglalabas naman yung PSL po natin is 100% kaya hindi tayo malilito kahit na isama natin tong nag-iisang itlog na to para kahit papano is mapabilis yung production po natin dito sa mga project natin na to. Ayan, so itong tatlong cage po natin ay may fertile na po lahat sila. So tulad po na sabi ko is napakaganda po ng kondisyon na ginawa po natin sa kanila. Talagang nakita natin yung ano, yung magandang performance ng mga ano natin, mga breeder natin gamit yung mga program natin or yung pinapakain natin sa kanila. Then lastly guys, etong number 44. Ayan. Ito, pang ilang clutch na to. Tawag dito. Sana may fertile na sa mga itlog nila. Actually, December 10. Ano na ngayon? 20 ba ngayon or 21? Ayan, silipin natin. Pag hindi pa nag-fertile to, at sana mag-fertile para hindi na natin sila babaklasin kagaya ng isang PSL natin na binaklas natin nung isang araw na nandun ngayon sa flights. Ayan, unang-una pa siya, nakatingin sa atin, no? So ayun guys, sisilipin na natin bago malobat itong ano natin, pen light. Ayan, so at paano na rin, paggabi na rin para kahit papaano is makapagsaing na tayo sa bahay. Ayan, meron silang itlog na 5. Grabe, ang ganda ng ano, gandang mga itlog nito guys. Yung isang ano naman, clutch is 4. Silipin natin kung may fertile, clear, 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 clear. Ayun, clear lahat. Patay tayo dyan. Ganda pa naman ang size ng mga itlog nila guys. Oh. Pasensya na, hindi po masyado makapasok yung camera natin kasi nakaharang po yung gimbal natin. Ayan, meron silang 5 itlog pero sad to say is infertile po lahat sila. Pero hindi muna natin tatanggalin yan. Hintayin natin December 10 siguro. Pagbalik namin, okay lang naman nandyan sila. Baka may humabol kasi baka yung ibang itlog is ano, yung first late po kasi nila is December 10. Malay natin yung ibang itlog is December 13, December 12. Ayan. So hintayin natin mga 2 weeks or ano, 20 days. Sige, bibigyan pa natin chance ng mga to para silipin natin ulit kung may fertile. Sana may humabol para kahit papano, yun, makakapagpalabas po tayo ng ano, ng pinapangarap din natin na ano, na ibon, Grey Wing o Padan Fallow. So yun lang guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pagkikipagkwentuhan sa akin kahit ilang minuto lang. And maraming salamat po sa mga concern na nagpa-shoutout, sa mga suporta nyo at dun sa mga concern ni Sir Arlie tsaka ni Sir Marvin. Sana po ay naintindihan nyo yung pagpapaliwanag natin about po sa mga concern nyo kung paano ba yung pagkabit ng legband at kung ano ba yung tamang pagpapafoster dito sa mga itlog ng African lovebirds natin.
Anyway guys, now sa mga gustong magpa-DNA ng mga ibon natin, i-attach ko po dito sa screen yung Facebook account ko para po i-PM nyo ako sa mga gusto magpa-DNA, ay i-schedule po natin yung pag-visit dyan sa aviary nyo. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi na suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!